Grabe guys, inabutan kami ng unos dito sa loob ng pier. Tingnan nyo guys, oh. Grabe, wala nang makita sa daan guys. Guys, oh, tumatakbo siya guys. Ganyan siya pag tumatakbo guys. Sa amin na itong kukunin guys. O, ayan guys, oh. Telepono, telepono. Yan pala yung nasa loob ng CIP guys, oh. Yan din ang sa International Port na transtainer guys. Tower crane. May barko na nakadaong isa guys. Foreign vessel yan guys. Galing ibang bansa guys. Nagkakarga ng mga truck guys. Oh. Diyan kami papasok mamaya guys. Oh, gabi na guys. Nasa loob na kami ng CIP guys. Nahanap namin yung container namin. Ito yung CIP guys. Wala pang nakadaong na barko guys. Umikot kami guys kasi hinahanap namin yung container ba na kukunin namin.
One. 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 One.
One, two,
Two.
One, two, three, four. Sayop gid ito ang gisudlan. Naa di Alpha 6 na di ini. Buang ay.
Ana ni Alpha 6 do. Sa una, oh, dugay na mo ni Suri, no? Alpha 5 na mo taman sa una.
Na, dili di side no.
Oh, diya kang side.
Na bro.
D na, no? D? B.
D15.
Ha?
D15.
D, 15. 3. Wala naka 3 high ni siya do.
Yeah, yeah.
Ni ikatulo nga linya.
5. 2. 51. 15.
70 na.
15.
Ha?
15.
O, dire. Ito ikatulo nga linya din naka 3 high.
Ah, sige.
Sige, gawas. Hangda na ika tulo din 3 high. Dito na kami, guys. Tiningnan na lang namin kung nasaan yung container namin, guys. Bumaba muna ako, guys.
4, 3, 1, 4. Ya, 1.
Kapila?
4, 3.
Ikaupat eh. 1, 2.
3, 1, 4.
Ay, gikan dire, ikaupat.
Oh, 3, 4.
Ikatulo, 3 high siya. O, 4, 3 na. Mao nga ba number daw? Ito na po lang si IP, guys. Nasa loob kami, guys. Naka-helmet ako ngayon, guys, kasi bawal walang helmet ito, guys. Ito pa lang maglo-load sa amin, guys, oh. Yan, guys. Gantry itong tawag, guys. Yan, guys, oh. Tumatakbo siya, guys. Ganyan siya pag tumatakbo, guys. Sa amin na itong kukunin, guys. O, ayan, guys, oh. Telepono, telepono. Wala telepono? Wala. Wala. 4-3. Eh na daw, what? Tapos na kami, guys.
Nani papel sa guys? Yung green?
Oo, dito na.
Tingnan nyo guys, oh. Ganyan dito guys, oh. Oh. Kita nyo yung naglo-load ng 1x40 guys. Mas mataas yung hinila niya kaysa sa akin guys. Oh. Ayan guys, oh. Sintado yan sila guys. Magaling yan sila. Magaling itong mga operator dito guys. Hindi ka tatanggapin dito guys kung hindi ka expert guys. Walang barko ngayon guys. Kaya, oh. Yan dito guys, oh. Liwanag guys. Ito ang Cebu International Port guys. Wala lang barko ngayon guys. Ganito pala rito guys. Paggabi guys. Oh. Maliwanag guys kasi pagkaliwanag ng mga ilaw dito sa loob ng CIP guys. Yan guys, oh, sa likod ko ilaw yan guys. Ito ang view dito sa loob ng CIP guys.
Ayan guys, oh. Pakaliwanag dito sa gabi guys kasi ang daming mga ilaw. Walang nakadaong na barko ngayon guys. Yung cargo ship lang na hindi containerized ship. Dito ako sa gilid ng pier guys. Oh. Ito ang itsura dito paggabi na. Ito yung pinakita ko kanina guys. Yung hindi na makita ang gilid guys. Kasi gabi na. Ito pala yung airbag guys, oh. Hanggang doon guys. Daming sasakyan dito guys. Dito sa loob guys, naghahazard talaga yung mga sasakyan. Guys, oh. Yun guys, oh. Tayo rin guys. Yan ang barko kanina guys, oh. Yung nagkakarga ng maraming sasakyan guys. Maliwanag na guys. Tapos yung isla na maraming suga guys sa kabila guys. Mactan Island na yan guys. Yan guys, oh. Grabe guys, inabutan kami ng unos dito sa loob ng pier. Tingnan nyo guys, oh. Grabe, wala nang makita sa daan guys. Tingnan yung dagat guys, oh. Namuti guys. Nasa loob pa kami ng CIP guys. Inabutan kami ng unos guys. Grabe guys, oh. Lakas ng ulan guys. Grabe guys, oh. Tingnan yung windshield guys. Lakas ng ulan guys.
Grabe guys, mas lalong lumalakas ang ulan guys. Halos wala na kaming makita sa daan guys. Ayan guys, oh. Fog na guys. Grabe, ang lakas ng ulan. Tingnan yung dagat guys, oh. Halos hindi na makita guys. Ang labo na sa daan guys. Pati windshield namin guys. Medyo humina ng ulan guys. Medyo nakikita na yung dagat guys. Oh. Tapos nakikita na rin yung daan guys. Oh. Humuhupa na. Grabe kanina guys, ang lakas ng ulan guys. Mayroon pang unos guys. Nakalabas na kami ng CIP guys. Buti na lang humina ng ulan.